<clears throat> Maraming marami pong salamat sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Ang Panginoong Yesus po nagsasabi ng ating mga almusal ay galing sa Diyos. Ayon sa Mateo six nine. Ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit ka. In verse eleven, bigyan mo kami ng aming pagkain araw-araw. Marapat lamang na pasalamatan natin ang Diyos sapagkat siya po ang nagbibigay ng pagkain ayon sa Panginoong Jesucristo. Ngayon, bakit tayo nagpapasalamat? Sabi po ni Apostol Pablo, Colosas tres disisiete, ano man ang iyong ginagawa o sinasalita, yan ay pagkatiwala, yan ay pagpasalamat mo sa Diyos sa pangalan ni Jesus. Unang Tesalonica chapter five verse sixteen, seventeen, eighteen, ang sabi ni Pablo, magalak kayo lagi, manalangin kayo, magpasalamat kayo sa Diyos sapagkat ito ang kalooban niya para sa inyo nakipagkaisa kay Kristo Jesus. Amen. Dapat lamang na magpasalamat tayo, nakabidyo tayo. Si Sister Baby po yon. Amen. God is good all the time. O sige, ito po yung pagkain na bigay ng Diyos. Yan. Yan, nakita nyo? Kain na tayo, no? Sige po. Meron tayong pasit. Meron tayong pan. Meron din tayong tsokolate at kape. Mix po ito eh. Yung nabibili. Sige.
Umupo kasi dito siya, no? Kaya ano, tumayo ako. Umupo si Summer. Gusto niya kasi pahingahan itong upuan na ito. Upuan ni Manel.
Manuel, pakiling mo nga cellphone ko.
Dito siya, eh. Sabi ko, tabi kami di. <laughs> Hindi ako makaupo ka ako. Tuloy.
Nasaan sila yung patara? Hindi. Saan niya? Wala, sabi niya.
Sabi, pinagupit ko kahapon. <laughs> Kaya kalbo siya. Nung isa, nung isang araw. Makapalang balibo, kulot kasi, kulot.
Tapos na po yung almusal na binigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. Ito yung isa. Ito yung isa. Si Winter. <laughs> Ito yung si Summer. <laughs> Dalawa sila. Mabait po sila. Mabait sila. Lalo na ito. Makulit! Makulit, makulit ito. Bata kasi siya eh. Isang taon na tatlong buwan. Itong si Summer po, apat na taon na kaya tahimik na ito. <laughs> Ayan. Ayan. Sige po, thank you for watching. Like and share. Share and share, mga kaibigan. Share nyo lang po sa iba. Yung mga nasharean, share nyo din po sa iba. Ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po akong stroke. Uh, anim na taon na po. Uh, stroke loss ang kaso, stroke loss. At person with disability dahil yung po tumitama. sixty-four naman po ako, ang edad ko sixty-four. God bless us all po. Thank you for watching. Ano? In Christ alone.